Hello mga kuys! Welcome to Kuys Ghelo Vlog. Samahan niyo ako pumunta ng Haraj. Punta tayo ng Haraj mga kuys. Yung Haraj, ukay-ukay dito yun kuys. Sasama ko kayo. Tara, samahan niyo ako. Bibihis muna tayo. Tara mga kuys, samahan niyo ako. Punta tayo ng Haraj. Mainit sa labas, magsa-sunglasses tayo. Outfit check mga kuys. Ganyan lang <laughs> suot natin mga kuys. Pupunta tayo ng Haraj. Tara mga kuys, samahan niyo ako. Yan mga kuys, paalis na tayo. Bali pupunta muna tayo ng Bata mga kuys para puntahan natin yung kasama natin na pupunta ng Haraj. Tara mga kuys, samahan niyo ako. Ang init mga kuys. Bali sasakay lang tayo ng bus mga kuys para makatipid-tipid tayo. Init mga kuys. Marami mabibili sa Haraj mga kuys, mga murang gamit. Doon rin yung bilihan ng mga sapatos na mura mga kuys. Papakita ko sa inyo mamaya pagkadating natin doon. Pero ngayon pupunta muna tayo ng Bata mga kuys para puntahan natin yung kaibigan natin na si Sir Yan Yan para samahan tayo papunta ng Haraj. Tara mga kuys, update ko kayo mga kuys kapag nandun na tayo. Pero ngayon gagawin ko muna, sasakay muna ako ng bus mga kuys. Yan mga kuys, nandito na ako sa hintayan ng mga bus mga kuys. Dito natin hintayin yung bus mga kuys na sasakyan natin papuntang Bata. Sasakay tayo ng number 7 na bus mga kuys. Mahaba yung mga bus nila dito mga kuys. Di ko lang alam kung anong oras niyan dating ng bus dito. Update ko kayo mga kuys. Di ko na pinakita na pumunta ako dito mga kuys kasi mainit. Kaya di ko na na-video mga kuys. Yan mga kuys, nandito na yung bus mga kuys. Sasakay na tayo.
Mga kuys, nandito na tayo sa bus. Update ko kayo mga kuys kapag dumating na tayo sa Batato sa kaibigan natin. Yan mga kuys, nakasakay na tayo ng bus. On the way na tayo sa Bata. Sasalubungin natin yung kaibigan natin doon mga kuys, na sasamahan tayo papuntang Haraj. Okay lang mag-bus dito mga kuys kasi hindi naman traffic dito gaya sa Pinas. Para ka rin nakataxi. Mabilis lang ang biyahe. Sinusulit na natin ngayon mga kuys kasi bukas may pasok na mga kuys. Pasukan na naman. Bali last day ngayon nang wala natin pasok mga kuys dahil sa holiday. Eid Mubarak mga kuys. Habang nagbibiyahe pala tayo mga kuys, shoutout ko lang si Boss Ezekiel Diaz. Shoutout sa'yo Boss Ezekiel. Kasi nagpapa-shoutout siya sa atin mga kuys. Ang pinaka-solid nating kaibigan, Boss Ezekiel Diaz. At shoutout na rin sa mga followers natin mga kuys, sa mga sumusuporta sa atin. Sa mga kaibigan rin natin mga kuys na lagi nakasuporta sa mga vlog natin. Kasama na rin ang pamilya ko mga kuys. Shoutout. Isa-shoutout ko na rin pala kuys yung mga kaibigan natin sa group chat sa Pinoy sa Riyadh group chat. Medyo malapit na tayo mga kuys. Ito pala yung isa sa palatandaan mga kuys kapag malapit na tayo sa Bata. Makikita nyo na itong building na to. Itong podium. Podium building. Outlet siya ng mga bilihan din ng mga sapatos, mga damit mga kuys, mga branded na mga Mga brand na mga sapatos, damit, iba-iba mga bag. Pag nakita nyo na yung mga koys, Bata na mga koys. Bali, bababa na lang tayo sa station, sa bus station. Yan mga koys, so dito na tayo sa bus stop. Bababa na tayo mga koys. Yan mga koys, bali lalakad tayo ng diretso pa dun mga koys. Salampasan natin yung overpass. Kasi pupunta tayo ng Alsani Building mga koys kasi nandun yung kaibigan natin. Tara mga koys, samahan niyo ako. Yan mga koys, kung mapapansin nyo, medyo matao. Di tulad nung last na pumunta tayo dito mga koys. Wala talaga, tsaka sarado ito mga nagtitinda. Ngayon bukas sila lahat mga koys. Bali, didiretso lang tayo mga koys hanggang makarating tayo sa Alsani Building. Kasi nandun yung kaibigan natin na pupuntahan. Yan mga koys. Nandito na yung kaibigan natin. Ito siya mga koys, yung kasama natin pupunta ng Haraj. Tara na mga koys. Samahan nyo na ako. Punta na tayo ng Haraj. Magta-taxi na lang tayo mga koys. Yan mga koys, nakasakay na tayo ng taxi. Papunta na tayo ng Haraj. Yan mga koys, papunta na tayo. Sakay na tayo ng taxi. Say hi, Sadiq. Sadiq, say hi to my vlog. How are you? <laughs> Ang taxi driver mga koys. Go. Yan mga koys, nandito na tayo sa Haraj. Tara, samahan nyo kami bumili. Ay, gagala namin kayo dito para makita nyo yung mga murang bilihin dito. Tara mga koys, samahan mo.
Medyo mainit pa mga kuys, pero go lang para makita nyo.
At dito nga mga kuys, nag voice over na tayo dahil maingay na ang video natin. Ang una natin nakita mga kuys, mga sapatos na leather. Yan mga kuys, kung makikita nyo, mga leather yan mga kuys. At pagkalipat natin, puro sapatos rin yung mga makikita nyo. Ang dami mga sapatos dito mga kuys. Ang mumura lang. Ang price nila 10 SR, 20 SR, 10 SR. Yung mga sapatos pala dito kuys, mga second hand. Meron rin mga brand new. At meron din pala mga pantalon mga kuys na mga branded. Tulad ng Splash, Vice, Adidas, iba-iba mga kuys na brand. Tsaka mga damit, pambabae, panlalaki, meron din mga kuys. Diyan nga mga kuys, lumipat tayo. Pupunta tayo sa mga gamit mga kuys. Yan mga kuys, mayroon rin palang mga pang eraser, panggupit para sa mga barbero natin at mga watch. Tsaka yung mga pala mga kuys, mga power tools para sa mga welder natin, mga electrician. Magaganda sila mga kuys, pero used na sila. Pero goods pa rin mga kuys. Mas mura na yung price nila kasi second hand na sila mga kuys. Mga power tools mga kuys. Pang welding, pang grind, barena, iba-iba mga kuys. Makikita nyo mga kuys, sobrang dami nila. Meron rin tayo dyan mga pang electrical mga kuys. Para sa mga electrician natin dyan. Kaya sa mga kapwa ko OFW, mga kuys, mga kabayan natin dyan, pwede kayong pumunta dito kung gusto nyo bumili ng mga mumurahing gamit. Yan mga kuys, bali lumipat tayo mga kuys sa mga gamit naman pang kusina. Makikita nyo dyan mga kuys, tambak-tambak yung mga gamit pang kusina dyan mga kuys to. Ang dami, mga takure, pagluto. At yan pa mga kuys, mga gamit pang mga pang construction, mga power tools. Ang dami ka mabibili dito mga kuys.
Kaya kung di nyo pa alam to mga koys, puntahan nyo na. Marami, makakatipid kayo dito. Kung mga kailangan nyo, mga sa inyong mga trabaho, lalo na sa mga skilled worker natin na mga kababayan dito sa Saudi. At para naman sa mga kabayan natin na mahilig sa gamit pang bahay mga kuys, tsaka kusina, meron din dito mga kuys, ang dami. Makikita nyo mga kuys, meron ditong mga air fryer, rice cooker, kaserola, mga used na mga kuys pero gumagana pa naman. Meron rin pala tayo dito mga kuys na pang CR, sa mga lababo. Yan, para sa mga plumber natin mga kuys, alam nila yan. Siya mga takore, ang dami mga kuys. Baka mamaya kapag kiniskis natin yung isa dyan mga kuys, may mapalabas tayong genie. <laughs> Hindi kuys, gamit kasi yung mga takoreng yan mga kuys, tsaka yung mga thermos na yan para sa mga Arabic coffee. Mahilig kasi yung mga Saudi na uminom ng Arabic coffee mga kuys. Tsaka yan nga pala kuys, oh. Tinanong namin yung price ng lutuan na yan mga kuys. Alam nyo ba kung ano yan? Kasi kawali yan eh. Tinanong namin mga kuys, sabi 50 SR daw. Pero matatawaran yan mga kuys kahit hanggang 20. Basta't magaling ka lang tumawad mga kuys talaga. Dito mga kuys, pwede ka palang tumawad sa kanila. Kaya kung natataasan ka sa presyo nila mga kuys, tawaran mo lang, ibibigay rin naman nila eh. Ako mahilig akong tumawad mga kuys kasi Mr. Kuripot din ako mga kuys eh. Muna kailangan din natin mag-budget. Kaya tatawad tayo. Bali mga kuys, maganda palang pumunta dito sa Haraj kapag winter season. Kasi kapag ganitong tag-init mga kuys, sobrang init talaga. Kaya mas ina-advise ko na pumunta kayo dito kapag winter season mga kuys. At dyan na muna mga kuys matatapos ang part 1 ng ating vlog mga kuys. See you sa part 2 ng ating vlog mga kuys. Muli nyo pa sana akong samahan mga kuys sa part 2 ng ating vlog mga kuys. Salamat!